Marso 5, Miyerkules ng Abo, isinagawa sa Pandiosesis na Dambana at Parokya ni San Agustin ang pagpapahid ng abo sa noo. 7 ng umaga ay nagdiwang ng banal na misa sa pangunguna ni Reverendo Monsignor Narciso Sampana. Ang mga palaspas na sinunog noong sunog sala ay ang mga gagamiting abo para sa pagpapahid na gaganapin sa mga banal na misa. Ibinahagi ni Monsignor Narsing sa kanyang homily na huwag tayong maging mayabang dahil tayo ay abo lamang. Ngunit kung mayroon man tayong maipagmamayabang, ito ay ang Diyos at ang pag-ibig niya sa atin. Kasama sa banal na misa ang Ignatian Marian Community ng St. Mary's College of Baliwag. Bata man o matanda, lahat ay pinahiran ng abo bilang paalaala na maikli ang buhay at tayo'y magiging abo rin sa wakas ng ating buhay sa lupa. Ngunit lagi tayong binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon upang magbagong buhay, magsisi sa ating mga kasalanan at lumapit sa Kanya, Siya na Diyos ng awa. Tayo ngayon ay nasa panahon na ng Kwaresma. Nawa ay mag-alay tayo ng mga sakripisyo, mag-ayuno, manalangin, magpatawad, tumulong at magbigay sa mga nagugutom at nangangailangan, at magsisi sa ating mga kasalanan. Mula dito sa Pandiosesis na Dambana at Parokya ng San Agustin sa lungsod ng Baliwag, Bulacan, ako si Matt Estrella. Ito ang Batingaw Updates.